Tuloy uwi na po tayo ngayon, no? Gaan sakay ulit tayo sa bus.
Beauty Empire on GMA Prime. Ang ganda, babe! New tenants na gay couple. Ako yung may-ari ng bahay na tinambakan. Bakla ako! Wala akong bakla dito. Matatanggap ba ng landlord? Regal Studio presents Beauty Empire on GMA. Ngayong Miyerkules, the iconic Pinoy rock band sa kanilang unang matapos ang pagpanaw ng kanilang lead vocalist, Aegis. Live sa Fast Talk with Boy Abunda.
Ikaw ang huling tao na nakakita kay Giselle nung buhay pa siya. Ikaw rin yung pinakaunang tao na nakakita sa bangkay niya. Tawag namin sila.
5:10 p.m.
Subscribe na sa YouLOL on YouTube to watch your favorite Kapuso comedy shows ngayon, pati noon, at may online show pa. YouLOL, your official Kapuso Laugh Channel.
Monday for Kate, baka dandruff yan. Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and kate from coming back. So you're 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Choice. Best quality ingredients. 100% farm fresh egg. Wow! Ladies' Choice. Mahal ang ipon ngayon, ha?
May more shrimp tayo.
Dito na. Ah, bibili na ho tayo ng buto ng mais. Buto ng mais.
Bueno.
Bar si Kuya Joey area. Ay, hindi pala. Kala ko si Kuya Joey.
Buto ng mais.
Buto ng mais na puti. Kahawig ta ay, oo.
Vlog kaya ito.
Are, kinukuhaan ko rin si magandang lalaki nga rin ay. <laughs> Lagkitan. Oo.
O kanino to susi oh?
Pwedeng sa'yo na lang. <laughs> Joke lang ha. Baka mati magalit sa akin ay.
Yung SMS, bossing.
Sweet pearl. Ito nga ka, lagkitan. Ito na yun ano. Magkano ho?
Magkano kay bossing yung Sweet Pearl?
Sweet Pearl 1-4.
Wala na po bang bawas? <laughs> Ay sige ala.
Wala na eh, nagtaas eh.
Kaya ito ba yung susi?
Nay po, tayo po bumili ng buto ng mais.
Mais.
Kaway muna, ikaw kaway.
Hello!
Pangalan, pangalan.
Lista ko dito yung price ng puhunan.
Ha?
Thank you, bossing.
Anong pangalan mo?
Joel.
Joel Ganda Lalaki. Ano ba? Pwede na ba yun? Magkapatid ba kayo? Magkaputol? Yan. Thank you ha.
Thank you, bossing. Thank you po.
Boss, thank you. Oh.
Okay. Thank you, boss.
Oh, yeah.
No problem.
Mais, ito yung pang ano, pang feeds.
Ganun video mo yung mga papaya.
Nain na po, aming pagtulungan na po are. Bale, are po ay 70. Maganda, ano? Utoy, wag kang makulit. Masarino na pati. Wag, utoy, wag buhay yan. Maganda.
Tek, tek, tek.
Wag, utoy, wag.
Papa.
Salamat po pala sa araw-araw po nag-order sa atin. Oho, dire-diretso kay Kuya Inad. Yan.
Ilan ba ito? 10.
10. Natingin yung uwak o nakatingin sa atin. Dinadala niya may balat eh. Yan, sa poste.
Ito.
Teka lang, teka. Arda sila. Dagdagan pa daw, ari.
Yeah.
Wala, lagi pa. 5 piraso pa. Lagi pa.
Chuk, chuk.
Utoy, wag kang maano, masirino. Suotin pati sombrero mo.
Ito pa.
Isa pa, isa pa. Yan, ayari na. Mamaya ako na yan. Na, kaya bang? Abot din. Hawakan mo sa dalawang tahi mo. Kulang pa. Lagi pa, lagi pa. Mga 5 piraso pa. Lagi pa. O, tiwag.
Ano?
Lagi pa. Last. Ayos na.
Napakal.
Ilan na ito ah? 1, 2, 3, 4. <laughs> Huwag. Na ano mo?
Pinapatay ko. Ako din.
Kaya mo ba? Tara, kaya mo ang pagkain.
Ito, dito na sasama.
Ha?
Tabi. Ako na.
Hindi mo ito kaya yan. Kaya ba ilagay doon? Hindi.
Kaya, dadandanin lang.
Ang bigat.
Kaya. Yeah. Utoy, hindi mo kaya yan. Kami na lang.
Bilisan mo, inay!
Malayo na.
Dini sa bungad oh. Pailan na rin? 1, 2, 3, 4, 5, 5.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Bilang, bilang. Bilangan mo, tagabilang ka na lang. Aka na malaki, yung maliit.
Anim. Anim na. Anim. Yeah.
Anim na ito eh.
Anim. Apat.
Anim, ilan ang kasunod ng anim?
Itong ano, dadalhin ko na sa bayan.
Apat.
Anim, ilan ang kasunod?
Anim. Apat.
<laughs> Anim, ilan ang kasunod ng anim?
Pito.
<laughs> Yun. O, pito.
Pito.
O, pag pang maliit ay binilang, ilan?
Siyam. Siyam.
Abay, karunong na ni rin batang ari ah.
Tagalog.
Oo, ilan na ang nakarga natin, ilan?
Lima.
<laughs>
Isa, dalawa, tatlo, apat, anim, pito, siyam. Siyam na.
Siyam pati yung ano, kagaling na Brent magbilang ay.
Six na.
Ara na po ang aming na ano oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na.
Ayos din ano to eh.
8 na. 8 na yan.
Yan po yung ating mais. Ilan na ito eh.
8.
Magaling ang aming tagabilang.
8.
Huwag ka na maano, masirin yun ha. Maano na ba? Bali ito po ay ang good ay anim. Anim na good, 60 kilo. Ari po na may pinaghati lang, 10 kilo din. Tama-tama po yung sa pa-order po. Otoy Kaway, sabi salamat po sa inyong pagsama. Dali.
Maraming salamat po nagbigay ng mais.
<laughs> Bye.
Kain, bili po kayo ng mais. 50 lang at saka 30.
Aba, galing. Bye.